Nabuksan na kailangan mo itong mapanood.
Hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya.
Sobrang nagalit si Gov nung nalaman niya na nawawala ang hard drive at hindi pwede mapunta ito sa ibang tao dahil malalaman nila ang totoong nangyari kay Luna. Nadiskubre naman nila Lydia at Obet kung sino ang posibleng pumatay kay Luna at nakita nga nila si Poch na pumunta siya sa building kung saan nahulog si Luna. Tinawagan kaagad ni Lydia si Sky para ipaalam na nabuksan na nila ang hard drive at kailangan niyang mapanood ang CCTV footage. Dahil sa bagong ebidensya na hawak ni Sky, mabubuksan ang kaso ni Luna at ang unang suspect ay si Poch. Sinabihan ni Gino ang kanyang mga kaibigan kung anuman ang kanilang masabi sa investigador, yun na yun. Pero makikita mo sa pagmumukha ni Gino ang kanyang labis na takot. Sinubukan pa nga nilang magsinungaling na wala silang kinalaman sa pagkamatay ni Luna, pero hindi magsisinungaling ang ebidensya. Nakita ng mga pulis na nandoon si Poch sa lugar kung saan nangyari ang aksidente. Dito na nga ilalaglag ni Poch si Archie na siyang ikinagalit ng husto ni Archie dahil trinaydor siya ng kanyang kaibigan. Sina Archie at Poch kaya ang pumatay kay Luna? Yan ang ating abangan sa Senior High. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.